Pamilyar ba, mga kaugnay? Dito kasi madalas isinasagawa ang mga aktibidad ng Kaugnay Division, lalo na ang mga programang may kinalaman sa mga enlisted personnel. Samahan niyo akong ikwento ang kasaysayan ng isa sa pinakamatandang establishmento dito sa 7th Infantry Division sa Fort Magsaysay. Ang Enlisted Personnel Clubhouse ay ipinangalan kay Second Lieutenant Ricky Chua, isang bayaning sundalo na nag-alay ng kanyang buhay para sa bayan. Si Second Lieutenant Ricky Chua ay isa noong Battalion Intelligence Officer ng 24th IB 7th Infantry Division, Philippine Army na nanguna at namatay sa pakikipaglaban sa mga teroristang grupo sa Limay, Bataan noong February 17, 1998. Ang EP Clubhouse ay hindi lamang isang pasilidad. Ito ay isang simbolo ng kadakilaan, katapangan at dedikasyon sa paglilingkod sa bayan. Ito ang tunay na kahalagahan ng Bulwagang Tinyente Ricky Chua. Makikita sa pasilidad na ito ang mga Senior Master Sergeant ng dibisyon simula nang itayo ito. Kung kayo ay bibisita, matatagpuan ang EP Clubhouse malapit sa 7ID Covered Court. Ako si Mike Corpus. Ito ang Tuklas Kaalaman.